Bibigyan ng D E N R twelve ng show cause order at cease and desist order ang mga natukoy na may-ari ng higit three thousand five hundred board feet na illegal lumbers na natuklasan nila sa baybayin ng Maitum, Sarangani Province. Ayon pa sa D E N R twelve na pinamumunuan ni Regional Executive Director Felix Alicer, ang mga nakumpiska nilang yakal at lawaan hardwood species ay nagkakahalaga ng higit one hundred fifty-seven thousand pesos. Ang mga ito ayon pa sa ahensya ay highly regulated o mahigpit na pinagbabawal na putulin dahil sa kahalagahan sa kalikasan. Lumabas sa assessment ng D E N R twelve na umabot ang illegal logging operation sa protected forest zones na malaking banta sa biodiversity at ekolohiya. Itinakda naman ng ahensya ang adjudication hearing para talakayin ang mga paglabag at tukuyin ang nararapat na parusa sa mga natukoy na violator. Ayon pa sa D E N R twelve, ang higit isang daang mga troso na kanilang nakumpiska ay gagamitin sa hindi otorisadong paggawa ng bangka sa Maitum. Abot na sa higit ten thousand board feet illegal na mga troso ang nakumpiska ng Forest Law Enforcement Team ng D E N R twelve ngayong twenty twenty-five. Ruel Osano, N D B C Bida Balita.